Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang inyong lingkod sa palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko, kapatid na Cielbert Dondoyano Senior alias Veritas, kasama ang ating mga kapatid sa technical side, kasama ang Radyoman Danny Luod, kasama ang Radyoman Tax Hilumba, at uh, ating paggalang sa ating ama oh, ng ating uh, istasyon, kasamang uh, Radyoman Edgar Dagumo, of course, no, with the whole uh, staff ng R M N Dipolog. Aking o ating paggalang sa kanilang lahat, no? Hindi na lang natin uh, pangalanan, no? Mga kapatid at mga magulang, okay, no? At sa inyo ding mga nakikinig ngayon sa radyo, no? Sa dalawang band ng R M N Dipolog, sa A M F M band. Okay, kayong mga nakikinig at nanood sa live stream, aking paggalang sa inyong lahat. Of course, no, uh, huwag nating kalimutan ang ating spiritual na ama, no, ang ating obispo sa Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Kermari. Of course, no, kasama na ang buong mga kaparian sa Diocese of Dipolog. Ating paggalang, no, sa kanilang lahat, no. Okay. Uh, ngayon, sa ating pagpatuloy, no, sa nasimulan natin, no, sa nakaraang linggo.
Dito na tayo sa dasal na Rosaryo, no? Next month, no, ang tinawag nating The Rosary Month. At uh, sinimulan na natin, no, kahit na hindi pa Oktubre ngayon, no, pero sinimulan na natin ang pag uh, uh, focus o pagsentro, no, sa dasal na Rosaryo, no. Uh, ating uh, tinalakay sa nakaraang program natin ang pagkaina ng Diyos ni Mama Mary. At uh, siguro nasa isip ninyo, uh, especially sa mga kapatid na hindi Katoliko, ang Holy Rosary ay nakasentro ito sa mahal na ina o ni Mama Mary. Oh, yun ang common na nasa isip ng mga kapatid na hindi Katoliko. Uh, sabi nila, hindi dapat uh, uh, samahan ang mga Katoliko sa pagdasal ng Rosaryo dahil sa ganun pa lang, no, kung ating iisipin na ang Rosaryo nakasentro kay Maria, no, hindi sa Panginoon. So dapat nating, sabi nila, dapat nating hindi pagkakaisahan ang Roman Catholic Church sa dasal na ito, no? Dahil isa lang ang dapat na ang isa lang ang dapat number one o isentro o nakapokus tayo sa ating paniwala eh sa Panginoon. Eh bakit sa dasal na Rosaryo si Mary ang sentro, no, sabi nila, no? Eh ang ang isa sa ginawa nilang patunay daw na itong dasal na Rosaryo ay hindi nakatuon, oh, o nakapokus sa Diyos, eh, dahil nakapokus lang ito sa isang babae. Hindi hindi ito nakapokus sa Diyos, no? Uh, inisip kasi nila yung uh, hihingi tayo o magdasal tayo kay Santa Maria, no? Yung Hail Mary full of Grace, di ba? Uh, kung uh, bilangin daw ang pagtawag natin o pag-request, paghingi natin, no? Mas maraming mga uh, uh, ano, mas marami ang Nakatuon sa paghingi kay Maria, no? Hindi sa Diyos. Iilan lang ang uh, iilan lang daw ang binanggit sa san, sa dasal ng Rosaryo ang paghingi sa, sa, sa Diyos. At the rest, ang daming request o dasal para kay Maria, no? Uh, iilan lang ang dasal para sa Diyos. So, bakit ganon, sabi nila? Eh, ang daming uh, hiningi ang mga Katoliko kay Maria. Oh, paulit-ulit ito. Samantalang iilang mga salita lang ang ang binigkas ng mga Katoliko sa dasal ng Rosaryo na nakatuon sa Diyos. So, mas marami daw ang uh, ang <laughs> ang request ng mga Katoliko kay Maria, no? Hindi po ganoon, no? Ito ang uh, ano ba, no? Dahan-dahan nating paliwanag, no? Pag uh, mag-request o humingi ang mga Katoliko sa intercession ni ni Mama Mary, tandaan, ano ba ang ating hiningi sa Kanya? Hiningi ba natin sa Kanya ang kapangyarihan dahil Diyos siya? Hing, humingi ba tayo ng milagro sa mahal na ina? Na ang kapangyarihan hiningi natin na magmilagro siya dahil makapangyarihan siya. Ganun ba ang aral Katoliko? Na kapag hihingi tayo kay Maria o ni Mama Mary, eh dahil inisip ng mga Katoliko na si Mary ay Diyos, makapangyarihan, kaya siya, kaya siya dapat dasalan. Yun ba ang aral Katoliko? Ah, hindi ganon, mga kapatid at mga magulang, no? Kapag ang mga Katoliko magdasal o humingi ng pabor kay Mama Mary, ano ba ang sasabihin ng mga Katoliko? Mama Mary, pray for us. Pray for us. Ipagdasal niyo po kami. Humingi lang ang mga Katoliko sa intercession o pagpagitna. Hindi po inisip o inaral ng Katoliko na kaya uh, huminga ng pabor si Maria dahil Diyos siya. Ano ba ang hiningi ng mga Katoliko sa pagpipray o pagdasal kay Mama Mary?
Hindi po ang mga Katoliko nagsasabi na Mama Mary, isa kang Diyosa, makapangyarihan ka, then hingi dayon tayo sa kanyang uh, milagro dahil makapangyarihan siya. Ganon ba ang dasal Katoliko? Hindi. Kapag ang mga Katoliko magdasal kay Mama Mary, ano ba ang sasabihin? Mama Mary, pray for us. Nagpatulong lang ang mga Katoliko sa dasal. Just like for example, hmm, ang mga hindi Katoliko, no? Halimbawa, yung mga kapatid nating mga uh, nagpatawag na born again at yung mga Protestante, no? Uh, hihingi sila din ng pabor na sa kanilang pastor. No? Uh, sabi nila, Pastor, dahil malapit ka sa Diyos, ipag-pray over mo kami. O, magdasal ka uh, para sa amin. Magdasal ka sa Diyos para sa amin. So, kahit na mga hindi Katoliko, ganun ang ginawa na humingi sila ng intercession. Humingi sila na uh, mag, uh, pumagitna ang kanilang pastor sa paghingi nila sa Diyos. O, so duma, i, eh, idinaan nila ang pag, pagdasal sa kanilang pastor dahil sabi nila, Pastor, ipipray over kami. O magdasal ka sa Diyos para sa amin. Hmm, okay. Kahit na mga hindi Katoliko, humingi ng pabor sa uh, sa kanilang pastor, o may na, na may na nakikita akong isang fellowship na hindi Katoliko at yung isa babae iyon at uh, narinig ko ang kanilang pag-uusap ng nasa ano uh, dahil malapit ako sa kanila sa panahong iyon, oh, okay, sa pagkakataong iyon, at sabi ng isang babae na eh, kasamahan nila, eh tinawag niya yung kasamahan niya sa grupo nila na uh, tulungan mo po ako, no, sa pagdasal, no. May hiningi kasi siya ng pabor sa Diyos at uh, hiningin, hiningan din niya ng pabor ang kaniyang kasamahan, no, sa kanilang fellowship, no, na hindi Katoliko, na tulungan siya na ipagdasal, na ipagdasal. Meaning, uh, ang ibig sabihin na uh, nanalangin siya sa Diyos at hiningi din niya ang panalangin ng ng kaniyang kasamahan.
na i-pray din siya ng kaniyang kasamahan. So kahit na mga hindi Katoliko, hihingi, hihingi din ng pabor ng intercessory power sa kanilang mga kasamahan sa pananampalataya. E gano'n naman ang paniwalang Katoliko. Kung hihingi kami ng pabor kay Mama Mary dahil naniniwala kaming nasa langit na siya, humingi kami ng pabor sa kanya na ipagdasal kami. Mama Mary, pray for us, o tulungan tayo, o tulungan kaming mga Katoliko na ang aming mga dasal imaabot sa Diyos. Magpatulong kami kay Mama Mary. E ganun din naman ang ginawa ng mga hindi Katoliko. At kung hihingi kami ng pabor kay Mama Mary, eh hindi po ito nakasentro kay Mary. Bakit? Dahil pag sinabi naming Mama Mary, pray for us, eh saan magdasal? Saan magdasal ang ina? Eh sa Diyos. Sa Panginoon. Di ba? Ganun ang, uh, ang kung ating unawain, kapag hihingi kami ng pabor kay Mary, Mama Mary, pray for us, kahit na uh, uulit-ulitin iyan, eh, nakasentro pa din ito sa Diyos dahil kapag uh, hihingi kami ng pabor, Mama Mary, pray for us, eh ang aming dasal, gusto namin na mapaabot sa Diyos sa pamamagitan ni Mary. O hindi po nakasentro kay Mama Mary ang dasal ng Rosaryo dahil kapag hihingi kami ng pabor kay Mary, ano ba ang aming sasabihin? O ulit-ulitin ko ito mga kapatid at mga magulang. Mama Mary, pray for us. So ang ating uh, hininging pabor kay Mary, eh, hindi po ito uh, hahantong o tutungo lang sa kanya, kundi uh, hiningi, hininga namin ng pabor si Mary na ang aming dasal eh umabot ito sa Diyos sa pamamagitan niya. O idinaan lang namin ang aming mga dasal sa Diyos sa pamamagitan ni Mary. Yun ang paniwalang Katoliko. So, to God through Mary pa rin. <laughs> Di ba? Kung uunawain natin, no? Uh, kung humingi kami ng pabor sa Diyos, pero dinaan namin kay Mama Mary. Dahil nagpatulong kami kay Mama Mary na maabot ang aming mga dasal sa Diyos. So hindi po nakasentro ni Mama Mary ang dasal. Mga kapatid at mga magulang, dahil yung sinabi namin, Mama Mary, pray for us. Sino ba ang sentro sa aming dasal yan? Sa Diyos. Dahil nasa isip naming mga Katoliko na makapangyarihan ng Diyos. At inisip lang namin na makatulong si Mama Mary sa pag ano, pag-grant sa Diyos ng aming mga dasal. Di ba? Yung intercession lang ang hiningi namin ni Mary. Hindi namin hiningi na uh, dahil makapangyarihan si Mary, kaya humingi kami ng pabor sa kanya dahil pwede siyang gagawa ng isang milagro. <laughs> Hindi po ganon ang aral Katoliko. Diyos lang ang may kapangyarihan. Hmm? Yung may kapangyarihan, no? At uh, siya lang, no? Si Mary ay isang uh, cre- uh, creation lang, no? Ginawa lang siya ng Diyos na hindi siya Diyos, pero may magawa siya na makatulong sa atin. Hmm? Makatulong siya sa intercession, pagpagitna. Eh, yun naman ang tinuro ni Apostol Pablo halimbawa, no, sa Unang Timoteo Kapitulo dos, versikulo singko, no? Basahin ninyo, no? Yung ah, versikulo uno pala. Kasi yung Unang Timoteo dos singko, eh yun ang, ang versikulo na nagsasabi si Apostol Pablo na si Kristo lang ang uh, one mediator. Oh. Eh, ang bersikulo na ito eh, na-misinterpret ng mga hindi Katoliko dahil kapag hihingi daw tayo ng pabor sa mga santo katulad kay Mary, uh, inunawa na nilang kontradiksyon ito sa sinabi ni Apostol Pablo na there is only one mediator, si Jesus. Pag sinabing there is only one mediator, si Jesus, so uh, ang interpretation ng mga hindi Katoliko, eh bawal yung ginawa ng mga Katoliko na hihingi sila ng uh, pagpagitna, oh, na pumagitna si Mary dahil isa lang ang mediator. Oh, si, si Jesus Christ lang. So bakit ginawa nilang mediator si Mama Mary? <laughs> Nasagot ko na ito, napaliwanag ko na ito sa nakaraang program natin. Ang tinukoy ni Apostol Pablo na iisang mediator, ang tinukoy niya, ang mediator sa New Covenant. There is only one mediator sa New Covenant dahil dalawang covenant ito in general, no? Sa pananampalatayang tinukoy sa Biblia. Una, yung Old Covenant, no? Sa matandang dipa, no? Old Covenant. At uh, ngayon, sa panahong Kristiyano, tinawag itong New Covenant. Oh, sa New Covenant, isa lang talaga ang mediator. Yung naglin, nagligtas sa atin, yung namatay sa pamamagitan ng uh, krus. Namatay na ang kaniyang kamatayan ay para sa kaligtasan ng lahat. Iisa lang ang gumawa niyan, si Jesus Christ lang. So, yan ang uh, ibig sabihin ni Apostol Pablo. Iisa lang ang mediator sa New Covenant, si, si Jesus. Pero, pa, kapag ang pag-usapan natin, uh, mediator sa pagdasal, mediator sa pangangaral, eh ang dami. <laughs> Kahit na si Apostol Pablo, sinabi niya sa Unang Timoteo Kapitulo two, versikulo uno. Unang bersikulo ito bago yung Unang Timoteo two singko na nagsasabing one mediator lang si, si Jesus Christ. <laughs> Di ba? Oh. Sa verse one nito, per, uh, Unang Timoteo two uno, sinabi ni Apostol Pablo na yung mga thanksgiving, uh, yung mga gawaing Kristiyano, sinama niya yung uh, intercession. Na yung thanksgiving daw gagawin ng lahat. E ganun din yung intercession. Sabi niya, uh, dapat kayong mag-intercede. Kayong lahat. Sabi niya, gagawin ang thanksgiving, intercession sa lahat ng tao. So, Christian teaching. Hindi pala, uh, ano, unbiblical yung intercession of the saints na uh, gawin nating intercessor ang mga kasamahan natin o yung mga santo na nasa langit na. Di ba? Oh. Yun ang sabi ng Biblia, Unang Timoteo two uno, na gawin ng lahat ang pag-intercede. Oh, gawin ng <laughs> ang pag-intercede. So, hindi po ito kontradiksyon, no? Yung pagka-one mediator ni Jesus Christ, hindi po ito kontradiksyon kapag hihingi tayo ng pabor sa mga santo sa langit, sa kanilang intercessory power. Hmm? Dahil ganon talaga ang paniwala, no? Hindi lang ito sa panahong Kristiyano, yung pwede tayong hihingi ng pabor sa pamamagitan ng dasal sa mga kasamahan natin sa pananampalataya, no? Hindi po ito sa panahong Kristiyano lang, no? Even sa Old Testament, may mababasa tayong ang Diyos mismo ang nangangaral na kapag hindi tayo sigurado na dinggin ng ating mga dasal sa Diyos dahil halimbawa hindi tayo <laughs> uh, sa, sa, pag, sa ating damdam eh hindi tayo uh, karapat-dapat, especially kung marami tayong mga kasalanang nagawa, no? So parang mahihiya tayo na uh, dumiretso sa Diyos sa ating mga dasal dahil uh, makasalanan tayo. Di ba? Oh. So, gawin nating instrumento Na marinig ang ating gustong ihingi sa Diyos sa pamamagitan ng mga tao na malapit sa Diyos. No? Gawin nating intercessor yung mga banal. Okay. Hindi po ito panahong Kristiyano lang. Kahit nasa Old Testament, inaral ng Diyos na yung may tatlong taong dumiretso sa Kanya sa pagdasal na makasalanan, sinabihan niya, hindi ko pakinggan ang inyong dasal dahil hindi kayo gumawa ng mga magagandang gawain. Makasalanan kayo. Hindi ko dinggin ang inyong mga dasal. Pero may chance kayong madinig ko. Puntahan niyo si Job. Puntahan ninyo si Job. Si Job ang hingan ninyo ng pabor na ipagdasal kayo at ito'y dinggin ko. O kahit na ang Diyos, no? Ano bang talata ito ng Biblia? Mababasa ito sa talatang Job forty-two eight. Basahin ninyo, uh, Job forty-two eight. Nang may tatlong tao dumiretso sa Diyos sa pagdasal, sinabihan sila ng Diyos, hindi ko kayo dinggin. Hindi ko dinggin ang mga dasal ninyo sa akin dahil makasalanan kayo. Pero may chance kayong madinig <laughs> kung puntahan ninyo si Job. Si Job ang uh, magdasal para sa inyo. So, ang Diyos na mismo nangangaral na pwede palang gawing intercessor ang mga mga banal. Oh. At hindi huminto yan pagdating sa New Testament. Dahil kung uh, babasahin natin ang uh, uh, Hebrews, no? Tandaan ang talata. Hebrews chapter twelve, no? Hebrews chapter twelve verse twenty-two to twenty-four, no? Hebrews chapter twelve verse twenty-two to twenty-four, ano ang sinabi diyan? Nasa langit daw ang ang, ang ating uh, uh, hihinga ng pabor, no? Implied ito mga kapatid at mga magulang, ang hihingan daw natin ng pabor sa langit, hindi lang ang Diyos. No? Kung bilangin natin, apat. Apat ang pwedeng mahinga natin ng pabor sa langit. Ano ba? Una, ang Diyos. Pangalawa, no, ang Diyos Ama. Pangalawa, ang Diyos Anak, si Jesus Christ. At kabilang na ang mga anghel. Tatlo na, no? Amang Diyos, si Jesus Christ, mga anghel. Pero may sinabi pa, ikaapat, yung sinabing spirits of men made perfect. Oh, ano ba itong mga spirits of men made perfect? Ito ang mga santo sa langit. Basahin ninyo, Hebrews chapter twelve verse twenty-two to twenty-four, na ang pwede palang hihingan sa langit, eh hindi lang isa o ang Diyos lang, no? Ang Diyos, si Jesus Christ, mga anghel, at sa mga espiritu ng mga banal na nandun na sa langit. Apat. So kabilang ang mga santo pala na pwede nating hihingan sa langit ng pabor. Yung intercessory power nila. So, tama ang Katoliko.
Di ba? Kaya nga, ang mga Katoliko hihingi ng pabor sa mga santo sa langit, especially sa mahal na ina <laughs> dahil mas, mas dinggin ang ina. No? Oo, common sense ito, yung naalala niyo yung, yung kasal sa Kana sa Biblia na hindi pa panahon na magmimilagro ang Panginoon, pero nagmimilagro siya ng dahil sa pagpagitna na, ni Mama Mary. Di ba? Mga kapatid at mga magulang, wala na po tayong oras. Okay. So, tandaan ha, kapag hihingi ng pabor ang mga Katoliko kay Mary, hindi po ito nakasentro kay Mary. Dahil ang aming hiningi kay Mary, Mama Mary, pray for us. Eh saan magdasal si Mary? Kung hihingi tayo ng pabor sa kanya, kung magpatulong tayo sa dasal, eh sa Diyos. So nakasentro pa din sa Diyos ang dasal ng mga Katoliko sa pamamagitan ni Mary. So wala na po tayong oras, hanggang sa susunod na linggo ating ipagpatuloy ito, no? No? Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Tatak R M N.